Hello guys! Naghahanap ka ba ng paraan kung paano gumawa ng leche plan na pwedeng pangkabuhayan? Tara, samahan niyo ako magluto nito para maipakita ko sa inyo kung paano gumawa. Dito ay meron akong isang tray na itlog na gagawing leche plan. At meron tatlong evaporada at tatlong condensed milk. Kakailanganin din natin ang asukal. Ito, wash ang ating gagamitin para sa ating gagawing arnibal. At pagkatapos natin maglagay ng asukal sa mga llanera, ay magbukas tayo ng apoy, mahinang apoy lamang, at doon natin gagawin ang pagtutunaw ng asukal. Sa mahinang apoy lang para hindi masunog. At pagkatapos nating magtunaw ng asukal, lahat ng lanera na nalagyan ng asukal, ay gawin naman natin ang itlog. Sa itlog, ang gagawin lang natin o kukunin lang natin ay ang egg yolk. Kaya kung gagawin nyo ito, importante na hindi madurog ang dilaw. Kailangan maging maingat tayo. Pwede din namang madurog kasi sasalain naman na natin ito pagkatapos na maihiwalay natin o mapaghalo-halo natin ang mga sangkap. At pagkatapos natin maihiwalay ang egg yolk, ay ilalagay na natin o ihahalo na natin ang condensed milk na tatlong lata at tatlong evaporada. Ayan po, halo-halo lang. At ito, pagkatapos nito, lalagyan pa natin ito ng uh, vanilla extract para na may konting tik ang ating uh, leche plan. Haluin lang natin ito pagkatapos. Yan, halu-haluin lang natin tapos sasalain natin ito ng dalawang beses hanggang tatlong beses kung maaari para maging malinis o maging smooth ang ating gagawing um, leche plan. At pagkatapos natin mapagsama-sama ang lahat ng mga uh, sangkap ng leche plan ay ihanda na natin ang ating mga tinunaw na asukal sa lanera. Dito ay gumamit tayo ng hawong o para hindi makalat ang ating gagawin. Yan, katulad ng ginagawa ko dyan. Yan, para walang kalat, para maging maganda at kaaya-aya sa mga nanonood. At pagkatapos nating masalina ng lahat ng lanera, ay kailangan preparado kayo sa pansara nito katulad nito. Eh, naghanda kayo dapat ng aluminum foil, pwedeng plastic. Plastic na yung eight by eleven na sinasabi. Tapos may goma, pwede rin gamitin yun. Pero dito ako komportable para mas magandang tingnan at malinis tingnan. Ayan po, sinalang na natin sa lanera. Ganyan lang po ang ating gagawin. Hintayin lang po natin ang forty to forty-five minutes para maluto ito. At pagkatapos ng forty to forty-five minutes, patayin natin ang apoy at hintayin natin itong medyo lumamig. At kapag medyo malamig na, saka natin buksan ang takip ng steamer at ahunin na ang leche plan. Huwag niyo hong pasusobrahan sa, sa apoy para mas maganda ang luto nito. Kasi pag nasobrahan po sa luto nito, malambot po ang ibabaw, matig ang ilalim, matigas po ang ibabaw. Ganun po ang mangyayari. At saka medyo po nagsisiksik na siya, hindi na siya masarap at hindi na siya magandang tingnan. Ayan po, ganyan lang po ang kala, kaganda dapat ang inyong gagawing leche plan.
Ayan po. Ang nagawa ko po doon sa isang tray na itlog ay labing walong uh, leche plan. Ihanda na natin ito para i-deliver. Sana nagustuhan nyo ang ating pagluluto ng leche plan. Lalo na ngayon nalalapit na Kapaskuhan, pwede nyo itong pagkakitaan. Ah, maraming salamat sa panonood at sana ay lagi kayong mag-abang sa akin pang mga gagawing uh, lutuin. Maraming salamat. Paalam!